Hello. Hello. Good afternoon, everyone. Magba-vlog ako ngayon. Ang topic natin is yung laging tinatanong ng mga nagchat-chat sa akin. Saan daw ba binebenta ito? Saan ko binebenta? Yan. Diba? Kung ano daw ang prices, yung may value daw ba, ganito, ganyan. Yan ang topic natin ngayong araw. Bali, nagbebenta po ako nito sa Facebook. Yung Facebook Marketplace. Pwede ring sumali po kayo sa mga buy and sell groups sa Facebook pa rin. Yan. Tapos, gawa lang po kayo ng FB page na, tawag dito, yung parang business page, parang gano'n. Tapos ipopost nyo lang po doon yung mga stones. Yung mga ganito. Ipopost nyo lang yan doon. Yun nga lang, dapat alam nyo kung ano to. Kung ano yung binibenta nyo. Diba? Kasi tatanungin kayo niyan, ano ba yan? Mga pinopost mo na yan, at ang dami mong post na mga bato-bato, para saan ba yan? Diba? Yun lang. Kaya kailangan kung papasok ka o papasukin mo yung aming, eto. Yan, bato-bato pick. Yan. Kung papasukin mo yan, dapat may knowledge ka. O kahit na sabihin natin konting knowledge about the stones. Kung paano sila nabuo, kung anong pangalan nila, para saan ba yan, di ba? Kasi tatanungin ka tiyak na eh. Tatanungin ka nung bibili sa'yo, ano ba yan? Bakit? Para saan ba yan? Ganito, ganyan, o. Ano isasagot nyo? Hindi ko alam eh. Wala na. Yung possible buyer, makakalampas. Di ba? So, kailangan talaga bago ka mag-start ng business katulad nung sa amin, dapat na may nag-self-studies din kayo. Self-studies. Kasi, kung pag-aaralan mo to, kailangan pag-aralan mo yan sa school. Di ba? Sa school. Geology yan eh.
Yung tungkol sa rocks, tungkol dito, kung paano sila nabuo, na ganyan, ang history nila. Geology po yan. So, katulad ko na wala namang kakayanan mag-aral ng ganong ano, sa internet lang ako umasa, di ba? Internet lang tayo. Then, syempre, yung napag-aralan natin sa internet, kailangan nating, kumbaga sa ano ma-confirm kung tama ba yung nandoon. Halimbawa na, sa Google Chrome. Tapos na nakapulot kayo ng stone. Hindi nyo alam ang pangalan. Siyempre, ilalagay mo dun sa pag-search mo sa Google, kulay halimbawa ay brown, na parang kahoy, di ba? Ang lalabas doon, petrified wood, di ba? Siyempre, hahanapin mo yun sa Tagalog, pwede rin mo Tagalog, pwede rin mang English eh. Stone that looks like petwood. May lalabas doon. Yung Gineis o Gineis kung tawagin. Parang petwood din yun. Yung serpentine subgroup, parang petwood din. Pero siyempre, hahanapin mo yung pinakamalapit na itsura, kamukha ng bato mo. Then, tsaka mo ngayon babasahin yung history. Nakasulat naman dun eh. Kada photo po sa Google Chrome, eh may nakalagay doon na kung anong klase siya, paano siya nabuo, saan nakukuha, ayan, ganyan, ganyan. And then, siyempre, hahanap ka ng mga ano, mga tao na pwede mong lapitan na may alam o may experience sa pag-identify. Tulad ng mga ano, mga lapidary. Pero hindi lahat ng lapidary marunong tumingin kasi. Yung iba niyan, gawa lang ng gawa, hindi nila alam kung ano yung ginagawa nila. Basta gawa lang sila ng gawa. Trabaho nila yun eh. Mas maganda doon yung sa mga gem hunter talaga na buong buhay nila, yun ang ginagawa nila. O kaya naman sa mga geologist, di ba? Pwede kang magtanong sa mga geologist. O. Pwede rin sa YouTube. Yung mga YouTuber na mga nagra-rock hound, pwede kang magtanong. So, ayan po. Balik tayo sa topic natin. Ang rock po, halimbawa, yung mga ganito, pwede nyo pong picturean yan. Tapos ipopost nyo sa FB Marketplace. Pero dapat, syempre, pag may balat na ganyan, tatapyasan nyo yan. Para makita yung laman. Kasi ang binabayaran po sa gemstone, hindi yung balat, kundi yung laman.
Kaya lagi ko po yung sinasabi doon sa mga nagpapa-ID sa akin. Kung magpapa-ID po kayo, kung may balat, tapisan nyo. Kasi yung may balat, oh, tulad niyan, balat po yan, oh. Oh, yung magpapa-ID, pipicturean o bibidyohan. Oh. Paano mo malalaman kung ano yan, kung puro puti na ganyan? Siyempre, kailangan mo tapisan. Oh. Nakikita niya yan? Ang cute, no? So, balik na naman tayo sa topic natin. Pasensya na, lumulundag-lundag tayo sa topic natin. Hindi, kasi ini-explain ko kasi. Ini-explain ko yung ano, yung bawat sinasabi ko. So, ayun na nga. Kung may balat, tapyasan nyo muna. O kaya, martilyuhin nyo, biyakin nyo. Tapos tsaka nyo picturean, one wet, one dry. Tsaka nyo ilagay doon sa inyong ipopost na for sale, raw materials ng ganitong klaseng gemstone, ganitong klaseng ano. Yun. Ipopost niyan sa Facebook Marketplace. I-indicate nyo doon kung ano siya, kung anong klaseng bato siya, kung para saan siya, yung mga healing properties nila, ganun, ganyan. Diba? Pwede rin sa Instagram. Instagram business account. Kailangan nyo gumawa ng gano'n. Kasi pagka ano kasi, pag nag-stay ka lang sa isang platform o SOCMED platform, wala eh, wala mangyayari. Tsaka hindi rin kasi ano eh, kukunti pa lang din kasi ang nakakaalam dito sa gemstone sa Pilipinas. Marami pa rin yung pagtatawanan kapag nakikita ka na namumulot. Kahit na sabihin na natin nalabas tayo sa eyewitness, wala eh. Napagtatawanan pa rin tayo eh. Lalo na doon sa mga walang internet. <laughs> Ayan. So, ayun nga. Diba? Ang presyo naman po nito, eh, depende sa quality. Halimbawa po sa Chalcedony. Halimbawa po sa Chalcedony po. Ang Chalcedony, mataas ang value niyan. Hindi man din kataasan. Kapag translucent. Sabi ko nga, ang translucent, pag tinapatan ng ilaw sa likod, tumatago sa harapan. Parang ganyan. Pag opaque naman, ganyan. Yung parang may balat. Opaque, hindi ano, hindi tagusan. Ito semi-translucent po eh. Pag sinabing semi-translucent, ibig sabihin, tagusan, pero hindi tagos na tagos. Yan. Yung mga ganitong may crack. Yung mga ganyang may crack, ayan, wala na yan.
Hindi na mabibili yan ng magandang presyo. Ako kasi, tuturuan ko po kayo ha. Kasi ako po kasi, year 2017 ako nag-start. Yan. Ang hinahanap ng mga customer ko noon, ay yung mga gemstone na o mga rocks na may kakaibang mga patterns. O yung mga katulad niya na may kakaibang mga guhit, mga kakaibang kulay, yung ganyan. Yun ang hinahanap sa akin. Ngayon, naiba na ang hinahanap nila. Kung gusto nila, clear. Halimbawa, o kaya plain yung color, ayaw nila ng ano. Parang panapanahon. Kaya parang ano eh, pagka baguhan ka na talaga dito sa hanap buhay na to, talagang susuko kayo eh. <laughs> Yung mapaprostrate ka, yung pulot ka ng pulot, wala naman nabibili. Kasi tinataon po yun talaga, may panapanahon eh. Panapanahon siya. Minsan may taon na mabenta yung pet food. Ngayon, tulad ngayon, ang pet food hindi na mabenta, nakatambak lang. So, pagka nag-rockhound, hindi na ako kumukuha ng pet food. May panahon na mabenta ang purple na chalcedony. May panahon na hindi. Kaya, aalamin nyo muna yung mga in ngayon. Halimbawa na, ano ba yung kulay ng 2024 ngayon? Di ba? Doon tayo babase eh, sa kulay ng taon. Di ba? Ano ba yung nakaraan? Parang nung 2023 yata yan eh. Magenta ba yun? Ata, parang ganun. Ano ba yung magenta? Hindi ko alam. <laughs> Ewan ko, parang, ano ba yung parang green ba yung magenta? <laughs> Ano ba yan? Kasi gagawa sana ako ngayong araw na to. Ang problema, parang ayaw man, umuugong lang siya eh. Ayaw niya umandar. Umuugong lang. Baka yung tag dito, yung capacitor na naman ito ang sira eh. Nag-overheat to eh. Ay nako, pagka naman nga minamalas. So ayun po, balik tayo sa topic na naman natin, pabalik-balik, lumulundag, bumabalik. Hindi, yan. Eh, kasi nga, gusto ko nga kasi bawat detalye, na-explain ko.
Kasi transparent tayo eh, hindi tayo gahaman. Gusto ko bawat nasasabihin ko, eh talagang maiintindihan. O, halimbawa na, ito. Yan, basta pagka po may balat, tapyasan nyo. Kung may grinder kayo, gasgasan nyo yung lalabas yung laman. Ganun po ang nagbebenta ng rock. Sa mga polished gems naman, ang bentahan nun, ganun pa rin. SOCMED pa rin. At by quality din. Depende sa bato, depende rin sa quality. Diba? Pagka super good quality, super na super duper duper na good quality na tinatawag, yun po yung halimbawa, chalcedony o chalcedony. Super clear. As in, kahit hindi mo itapat sa ilaw at ginanon mo, tagusan, kita mo yung nasa likod. Parang quartz ba? Diba? Yan ang mga talagang goods na goods. Yeah. Pagka naman sa jasper, kailangan walang butas, walang holes, tapos depende rin sa variety ng jasper. Ganyan. Kailangan talaga ano eh. Halimbawa, tulad ko, nagsishare ako ng ayan, ang kaalaman ko. Samahan nyo rin po ng konting self-studies via Wikipedia. Diyan po ako nagbabasa sa Wikipedia, sa Google. Yan. Diyan po ako nag-aaral eh. Self-studies lang. Diba? Tapos magda-download ako ng mga diagrams, na mga pictures ng bato na may pangalan, tapos i-compare ko. Tapos pagka halimbawa po eh, may ano, halimbawa yung dito tayo. Halimbawa ito, kasi marami ding hindi pa rin nakakaalam kung ano yung tsura ng petwood. Hahanapin nila yan sa Google ng kamukha. Di yan. Halimbawa na nakita na, nakapag-download ka na ng picture mula sa Google, ikukumpara mo ngayon. Hala, kamukhang kamukha nga ito ng bato ko ah. Ba? Ganun yung una nyo sasabihin. Pero eh, hindi dahil kamukha ng nasa Google yung bato mo, eh yun na yun mismo. Di ba? Hahanap ka pa rin ng paraan para ma-pinpoint mo yung identity ng hawak mo. Di ba? Kaya talagang ano eh, sinasabi ko lagi doon sa tinuturuan ko na ano eh, pagka pumasok ka sa trabaho na to, kailangan lahat ng pasikot-sikot alamin. Di ba?
Alamin nyo. Nyo pala kasi marami sila. Na dapat hindi lang yung pagka-cutting, hindi lang yung pagpa-process, dapat pati yung sarap. Eh sarap. Yung sa raw materials, dapat kabisado nila yan o alam nila. Kung paano kumuha ng hardness ng stone, kung paano kumilatis, kung paano mag-identify, di ba? O paano malalaman yung difference ng ganto, ganyan. Dapat alam niya yan. Kaya pagka may mga katanungan na ganyan, ano, ganon, kung gusto niya ng gabay, just chat me. Chat nyo lang ako. Chat nyo lang ako sa aking Facebook, Pinoy Rockhounding Facebook page. Facebook page. Iniisip ako, pasensya na. So, ayun na nga. Basta pagka magbebenta po kayo, Facebook lang, o kaya mga buy and sell group. <laughs> Ano ba yan? Buy. Masyadong nabubulol eh, kasi yung postiso natin parang malalaglag, wala pang tikit. So, ayun. Dapat ano, dapat hiwa-hiwalay. Kung halimbawa, red, lahat red. Huwag niyong pagsasama-samahin kasi iba-iba ang presyo nun. Yan, di ba? Iba-iba ang presyo pero depende sa quality kasi. Mainam talaga ang ano eh. Mainam eh, sa susunod, ang susunod na topic ko nga eh, yung ano, yung may sample. Kasi hindi ako nakapaghanda eh. Biglaan lang tong vlog-vlog na to eh. Yan. So, sana may naintindihan ko sa sinabi ko medyo magulo. Yan. Basta ang bentahan po nito ay sa SOCMED pa rin. SOCMED pa rin. Social media platforms. Tapos, ilalagay nyo lang po doon kung anong klaseng stone sila, kung ano ang healing properties nila. Di ba? Kasi itong mga stone na to, yung mga gemstone, kasi may kaakibat na mga properties yan. Healing properties. Tulad nito, itong petwood, halimbawa na po. Paborito ko itong kolektahin eh. Alam niyo kung bakit? Kasi pampalago ng business. Diba? Panghatak ng pera. Yan. Kaya nagtatabi ako nito sa aking wallet na totoo naman din. Basta ang kailangan lang talaga maniwala ka eh. Paniwalaan mo. Paniwalaan natin na totoo. <laughs> So, yun na nga. Yun na lang po muna at baka maghang na naman yung cellphone natin. Hindi ako nakahiram ng cellphone. So, bye-bye!